Hello mga sis! Back to back tayo ngayon dahil wala na tayong pasok sa paaralan. Nandito tayo sa bahay, uh, namamalagi, at ito ngayon yung senaryo dito sa bahay. Kakatapos ko lang nagluto ng ating ulam para sa um, sa tanghalian na paksiw na salmonete. At ito na naman tayo, nag-ihaw tayo ng liempo para sa sa ulam ng ating mga anak. Ito pwede na natin kunin dahil na luto na siya. And then another one. Siguradong takam na takam yung mga bata ngayon sa kanilang ulam. Sa mahilig kumain ng salmonete na paksiw, meron tayong isda na salmonete at ito naman para sa mga bata. So, mamimili sila kung anong ulamin nila. It's either na paksiw na salmonete o yung ating niluluto ngayon na pork o liempo. Liempo na inihaw. So, yung isa na naiwan ay pwede na ito. And uh, lagyan na natin ng mga bagong, yung na, meron pa na tayo natira na mga uh, liempo na ihawin natin. So, ito na yung natira natin. So, um, konti na lang. At ito na yung huli na cut ng ating uh, inihaw na liempo. So, ito ay para din sa tanghalian ng mga bata at yung ating niluto kanina na paksiw na salmonete. Yung sa akin ay paksiw. So, yan na. Konti na lang yung oras para ma maihain na natin yung kanilang ulam para sa tanghalian. Malapit na po ito. Tatlong slices na lang pinaiwan na ating iihawin. So, malapit na matapos ang ating uh, pagluluto uh, sa ating uh, liempo. Inihaw na liempo. Ayan. Tatlo na lang naiwan na slices na ating kailangan uh, lutuin. So, ito yung mga ganap ngayong um, wala nang pasok ngayong summer dahil uh, dahil bakasyon na. So, nandito tayo most of the time na nasa bahay at uh, uh, full time na nanay. So, back to back yung ating luto para sa uh, pagkain ng ating mga anak at ng buong pamilya. Ayan na, medyo malapit na po yung ating naiwan. So, ito na, malapit na nating uh, tanggala, tanggalin sa apoy dahil uh, Medyo golden brown na po yung ating naiwang tatlong slices ng liempo. So, ito na po yung finale ng ating luto na uh, inihaw na liempo ngayong tanghalian. Thank you for watching, and this is Simply Jackie signing off. God bless everyone.